Matapos ang ilang araw na pamamalagi ng kanyang asawa sa ospital, nagsilang na ang maybahay ni Nikko Natividad. Matatandaang apat na araw na namalagi ang asawa ng aktor-dancer na si Nikko Natividad sa ospital dahil sa pagpigil o paglaban ng kanyang misis na hindi muna manganak ng preterm para sa safety ng kanyang anak. Yan ang caption niya sa mga naunang post niya sa I G habang namamalagi sila sa ospital. Todo bantay at alaga naman ang aktor nitong mga nagdaang araw sa ospital para sa kanyang misis na si Cielo Eusebio at syempre para na rin sa kaligtasan ng kanyang baby. At sa tulong ng Maykapal ay ligtas na ipinanganak ng kanyang asawa ang isang malusog at napaka-cute na baby. Wala namang mapaglagyan ang kaligayahan ng aktor at ito ay makikita sa kanyang latest Instagram post na karga-karga ang kanyang bagong panganak na baby na may caption pa ito na amoy lungad tayo buong taon. Congrats sa pamilya ninyo, Nikko, at sa iyong bagong silang na anak.